So napay nanilig ito sa room. Nindot na diri oh. No? Sana nga tupod pohon sa unahan ma okay na to siya. So may na lang ni kinapa sila klasihan. Dako pud siya oy. Mga upat ka room. One, two, three at tulo diay. And I love you. Dot kay diri eh. Manaog na ko, guys. Sorry ra ko diri kay dugay naman ko kaari, mga one year naman siguro. <laughs> One year. Dol ra gud in town pero mag-unsa man ko diri, di ba? So suroy. <laughs> Nga dako naman nagkausaban pod. Kay pag ngari nako before, guys, lapok ni diri ah. Karon kay na may pathway na na siya'y agianan nga sakto sa mga bata niya pa. Paakyat ngadto, guys, kana. Yan, elementary na pud to ngadto. Maganhan Elementary High High School dito. Sa una kay diri man miagi ila ka Junela nga ra. Dinhi diretso. Karon kay nara pud diri ah. Bongga. So daghan magnindahay diri, guys. So, pag recess, oh, diri na sila. Bongga. So pabalik na ta sa atong giagian kay maabtag maabtan tag kangitngit. <laughs> Anyway, naman sa ikuan nga ri oh, street light. Diba? Ang street light diri, guys, sa Cantagnos gyapon na siya. Nga project. Kutob ra pud dinhi diay. Oh, ngadto diay sa pikas. Ngadto sa balay ni Marlon Aureliano. Aw, Lumanta diay. Pag ngari nako sa una, guys, kana diha labong pa na kaayo. Daghan pa na siya mga mga puno nga dagko. O karon bawanang na kaayo. Agaray.